Good day guys. So for today's video, ayan, karugtong pa rin to, nandito ako sa aming farm site. Ayan. So nandito ako sa aming farm site. At ngayon guys, mayroon akong ipapakita sa inyo isang puno. Uh, isang puno guys na napakasarap iluto at lagyan ng gata yung kanyang uh, talbos. So ito guys, ito yung uh, puno ng bago. Uh, puno ng bago kung tawagin dito sa amin. Ayan, uh, yan yung uh, kinukuha at iluluto itong mga hindi pa masyadong green. So ayan, yan ang kinukuha at iluluto. At may mayroong part lang din na kinukuha dyan. At saka ayan ang ginagataan. Lagyan ng gata. So masarap yan guys. At ang uh, bunga niya ay uh, pinapakuluan muna yung mga hinog. At pagkatapos pakuluan ay binabalatan at saka isinasangag guys ang kanyang bunga. Napakasarap na pang-snack niya ng kanyang bunga.
Wow.
Uh, parang mani. So ayan, dito sa aming uh, loob ng aming compound, ayan, maraming tanim din dito sa loob ng aming compound ng mga gulay. So ayan. So hanggang dito lang guys ang aking video. Maraming salamat. Paki-like and follow lang guys.